Nagkayayaan nga kami ng mga pinsan na magbanding dito naman sa aking bahay. Syempre, minsan lang. So, busy-busy ang lola mo. Nag-prepare lang naman ako ng kaya kong i-prepare. So, meron ako ditong spicy eggs. Scrambled egg lang yun. Pinasosyal lang. Meron akong spicy squid. Tuyo lang yun. Nilagyan ko lang ng sugar, spicy seasoning, ganon. Nagbili na rin ako ng mga chichirya na kailangan. So, prepared na lahat. Then, excited na ako. Nakapaglinis na ako ng bahay. Nakaset up na. Sila na lang yung kulang. And then, may message ako na-receive. Ate, hindi na kami magla-lunch yan, later na lang for dinner. So, nalungkot ang lola mo. Ngayon, natulog na lang ako. Then, nag-text na rin uli sila na papunta na daw sila. So, habang nag-iintay, syempre, nanood muna ako ng Korean na pinapanood ko. So, parang ballerina yung pinapanood ko. Maganda siya. Then, habang naghihintay, eto na nga, dumating na. After 10 years. Nakita ko ng tita ko at ang aking mga pinsan na bumaba sa tricycle at nagtatanong ako kung magkano daw yung bayad nila sa tricycle kasi hindi nila alam kung magkano hanggang dito at hanggang doon sa destination. Sabi ko, bigyan ng cheque. <laughs> So, ayan na nga. Nandito na sila at ako'y excited. Sabi ko, ba't ngayon lang kayo? Kanina pa ako excited. Gusto ko na mag-back out. Kasama nga nila si Kizzy, ang anak ng aking aso. At excited naman itong mga family ng aking mga doggy. At nandito daw member ng family nila. O, miss nilang isa't isa.
Anak ni Kerry.
At talagang pagpasok pa lang ay sila sumasalubong, nakala mo sila ang may bisita.
Oh, ito, pati ko to.
So tuwan-tuwa naman ako kasi get together din ang aking mga puppy. O, diba? Rumble-rumble na, takbo dito. O, diba? Family! Ang sarap kaya pag may mga alaga na ganito, naka-stress reliever sila, diba? Kahit anong pagod mo, tapos may mga ganyan kang alaga, nakakatuwa kaya. O, diba? Excited siya, nakita ako, Mommy, Mommy! <laughs> Mommy, you're here! <laughs> Nalilito nga si Casey kung sino ang pupuntahan niya, yung tita ko ba o ako, kasi dalawa na yung kanyang mommy. O, yung mga aso ko excited, saan ka nagmula? Then, nagkain na nga sila nag-dinner, sabi ko simulan na natin, mag-dinner na kayo at later tayo ay magwalwal na. And yan, ang anak ko pizza lang ang gustong kainin. So, after dinner, makikita nyo kung gaano kami kakwentuhan at gaano daldal sa pagkikita namin. Kasi dumating yung pinsan ko from Qatar. So, ito yung bonding namin. Kami talaga yung magpipinsan na napaka-close namin sa isa't isa, na feeling namin kami yung buo talagang pamilya, na feeling ko ako yung anak ng tita ko at ako yung kapatid nila. Ganon kami ka-close. Tama naman, nakita nyo naman sa video, talagang mayroon pang expressions, mayroong body language kung makapagkwentuhan. At walang awat sa pagkukwentuhan habang nakain sila, diretso ang kwentuhan.
Ang sarap talaga magsalo-salo lalo't kasama mo yung mga ka-close mo, yung mga pamilya mo. So ngayon nga, buti nga nakahabol yung kapatid ko kasi night duty pa siya. Ayan na, ito yung aming close bonding together. O, diba? Ang kulit. So dapat laging ganon. Kahit may mga issue ang mga parents, dapat close pa rin kayo ng inyong mga tita, pinsan. Ganyan kami pag nagsama-sama. Thank you!